Hey guys, ilan lang to sa mga smartphone nila Infinix na lumabas ngayon twenty twenty-three. And for this video, isa-isahin natin yung mga smartphone na yan, kung alin ba dyan ang mga sulit at di mga sulit para makapili tayo sa mga smartphone ni Infinix depende sa mga pangangailangan natin. Unahin na nga natin dito sa may pinakamura, itong si Infinix Smart seven. Unang release pa lang ng smartphone na yun is negative na ako sa kanya. Dahil masyadong mahina yung kanyang processor na merong Helio A twenty-two lang. Kahit pa naka four sixty-four yan, still napakabagal pa rin yung gamitin. Tapos pangit pa nga yung kanyang camera. Dahil di hamak na mas maganda rito yung pinakamura ni Realme, kasi Realme C thirty-one. Kaya para sa akin di sulit ang Infinix Smart seven. Pero finally itong si Smart eight nga ngayon ay sobrang panalo na. Hindi na kailangan ng mahabang explanation dito. Dahil overall na na-upgrade yung specs ng Infinix Smart eight compare nga sa Infinix Smart seven. Ang susunod na smartphone nga dyan ay si Infinix Hot thirty i. Para sa may four five na S R P niya, si S K super panalo ang specs ng Hot thirty i. Kung ano pinangit ng Smart seven, ganoon naman ang ginanda ng Infinix Hot thirty i. Dahil nga naka nine thirds sa display siya, Type C na charging port, at malakas na processor na merong Unisoc T six zero six. Super panalo ang Hot thirty i, yung one thousand pesos sa difference ng Hot thirty i. At Infinix Smart seven sa mga presyo nila, ay napakalaki ng difference sa mga specs na makukuha natin. Then para sa may five five naman na S R P, si Infinix Hot thirty Play ang susunod na smartphone dyan. ninety percent sulit naman ang specs ng Infinix Hot thirty Play, dahil naka six thousand milliamp hour sa battery siya. Tapos six point eight two inches na mayroong I P S L C D display at ninety hertz na mayroong punch hole na display. Malaking upgrade niya compare sa may Infinix Hot thirty i nga. Kaso biglang G thirty-seven na yung kanyang processor. Super bagal niya, sobrang hina sa games. Mas maganda pa ang Infinix Hot thirty i. Kaya para sa akin, medyo sulit naman ang Infinix Hot thirty i. Kaso nabitin talaga sa processor. Ang susunod na smartphone naman dyan si Infinix Hot thirty. six nine ninety yung kanyang S R P sa may eight two five six na version. At medyo problematic ang lineup ni Infinix dito. Dahil from Infinix Hot ten hanggang dito sa may Infinix Hot thirty na parang pati yung lalabas sa Infinix Hot forty is para mga naka J eight lang na mga processor. Ibig sabihin kung ganyan ang smartphone nyo, eh parang di naman tayo nag-upgrade. Dahil madalas mga design lang yung nababago. Kumbaga every year meron lang mga ina-upgrade sa kanila na paunti-unti lang. Like sa may display, sa may charger, saka sa may camera. Pero sa may processor is paulit-ulit lang. Kaya para sa akin kada labas ng mga bagong Infinix sa mga ganitong presyo, mas hindi siya nagiging worth it para sa akin. Dahil paulit-ulit lang yung mga nagiging specs nila. Like sa ibang lineup ni Infinix na nababago talaga kahit paano yung mga specs at na-upgrade pa. Like nitong susunod na smartphone ni Infinix, ang Note thirty series. From Infinix Note twelve last year, papunta nga dito sa may Infinix Note thirty ngayon, is napakalaki naging upgrade niya sa may specs. Tapos bigla pang mura yung presyo niya. Dahil para sa may eight thousand na S R P, is naka G ninety-nine na.
forty-five watts sa charger na merong bypass mode, magandang camera, maganda rin ang display, at maganda rin pang casual gaming. Unlike sa ibang Infinix na mas mababa dito na merong kulang pa sa mga specs nila. Pero itong si Infinix Note thirty series, ay complete ng specs na to para sa akin. Like ng five G na version ng Infinix Note thirty. Mas sulit na lang bumili ngayon nun guys, dahil around eight thousand na nga lang siya sa may two five six na version. Para sa akin sulit na ang Note thirty series ngayon. Ang susunod na smartphone naman dyan ni Infinix, isang zero thirty four G. Kaso lang wala pa ako nun guys. At para sa may ten thousand na S R P, para sa akin napakasulit ang smartphone na yan dahil maganda ang kanyang display. Tapos itsurang mamahalin talaga at itsurang flagship. Dahil naka-curved display siya, naka G ninety-nine na processor, na for me sulit naman yun kahit papano dahil nga display ang binayaran natin dyan. Then si Infinix Note thirty V I P ang susunod nga dyan na merong fourteen K na S R P, na merong Dimensity eighty fifty na processor. At sa kada buwan na lumilipas guys, mukhang di na nagiging sulit to para sa akin. At alam niyo naman kung bakit. Dahil yun kay Tecno Camon twenty S Pro five G, dahil makakatipid nga tayo ng two thousand pesos sa mga presyo nila pagka si Camon yung pinili natin. Dahil almost identical na naman yung kanilang specs, pero mas mura si Tecno. Tapos biglang lumabas kayong zero thirty five G na merong curved display at mas magandang processor. Siyempre dito na ako kay Infinix zero thirty five G kaysa kay Note thirty V I P. Pero depende naman yan sa pay-prepared natin. Pero syempre mas mahalaga pa rin naman yung magandang processor na hindi agad nagiinit dahil malakas mag-init na sa Note thirty V I P compare sa may zero thirty five G. Kaya para sa akin ng mga sulit ng mga Infinix ngayon is itong si Smart eight, Infinix Hot thirty i, Infinix Note thirty series, at ang Infinix zero thirty series. Pero yung ibang mga smartphone naman ni Infinix, okay naman yung mga specs nun. Sadyang nabitin lang talaga sa mga processor. Pero overall okay naman. Pero sa akin mas gusto ko itong mga nabanggit ko. Yun lang guys, thanks for watching.